Hello, hello, Capricorn Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong bonus reading para po sa inyong November problem solved and manifestations confirmed. So Capricorn, today mag-manifest tayo para sa iyong buhay. So excited, excited na ako for you. So let's begin. Inhale and exhale at the center of your reading, your current energy, the Two of Pentacles. Beautiful. In the area of what's blocking, ano yung humaharang daw sa iyong manifestations and problems, the Magician card. Beautiful. In the area of what you need to do, the Three of Swords. Interesting. Maganda to. Mamaya pag-usapan natin. In the area of what you need to focus on, the Chariot card. Beautiful. In the area of what's coming in, you have the Nine of Wands. Wow, lovely. In the area of your divine messages, you have the Six of Wands. Yes. In the area of your fortune, the Five of Swords. Beautiful. In the area of your future, you have the Star card. Wow! Napakaganda. At ang missing puzzle piece po, ano yung kulang, ano yung um, missing na kailangan, kailangan mo makuha so that makuha na yung minamanifest at masolve na yung problema. Ito po yun, mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, Capricorn, thank you, thank you, thank you po muna sa mga donations po ninyo, saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung only way para po supportahan tayo every time na meron po tayong free reading for Capricorn dito sa ating channel. So thank you, thank you, thank you po sa tuwing hindi po kayo nag-i-skip ng ads. So, at the background of your energy, the Nine of Pentacles. Panahon na daw, Capricorn, na pagtuunan mo ng pansin ang sarili mong financial freedom. Okay? It's all about your happiness, um, comfortable life, uh, building the um, mag- masaganang buhay na pwede mo ibigay sa sarili mo. For example, panahon na para mag-isip ng permanenteng trabaho, kung ikaw man ay single parent o kaya kakahiwalay lang o gusto nang bumukod o magkaroon ng sariling buhay, panahon na para pagtuunan mo daw ng pansin yung sarili mong pera. Meron kang sariling ipon, meron kang sariling kita na hindi mo na kailangan pa umasa sa ibang tao at hum- maghintay ng kanilang approval. So, now is the right time for you to build your own successful life. Maaring yung iba sa inyo nag-iisip ng, pwede kaya ako magnegosyo? Pwede kaya ako magkaroon ng online shop? Pwede kaya ako mag-try, mag-apply? So, naramdaman ko yung energy mo, Capricorn, that you want to build your own empire and be comfortable in your own life. Gusto mo nang mabili yung sarili mong mga gamit, makabili ng mga dati ini-imagine mo lang meron kang gantong shampoo, meron kang gantong kotse, meron kang gantong bag, no? Panahon na para pagtuunan mo ng pansin yung sarili mong kaligayahan, okay?
Napaka-importante nitong energy na to. Mamaya, we will confirm this as we go along in our reading. At the center, you have the Two of Pentacles. Two of Pentacles sa buhay mo this time, Capricorn. Uh, ramdam na ramdam ko na binabalanse mo ang lahat. Uh, trabaho, pera, kita, pag-aalaga sa pamilya, obligasyon, re- responsibilidad. Lahat yan kinakaya mo. Tingnan mo siya, oh. Binabalanse niya kahit mahirap, kahit nakapagod, tinatry niyang i-keep up afloat lahat ng bagay. Ganon din pagdating sa iyong kaperahan, ano? Um, yung budget, pinipilit mong makayang pagkasyahin, yung uh, mga pangangailangan, bills, and everything in your life, talagang pinagsumikapan mo na ma-provide every single day. Pero nakita ko rito, time na for you to make a decision. Two of Pentacles also is choosing um, something in your life. Para meron kang kailangan piliin at meron kang kailangan panindigan na maaaring magbago sa um, lifestyle mo ngayon o sa buhay mo ngayon. Nakita ko rito na may naiisip ka na pero hindi mo alam kung dapat bang ituloy o kung ready ka na ba. Something like that. But most definitely, nakita ko rito, meron kang plano na gusto mong gawin. Naghihintay ka lang ng right timing. Ano? So Capricorn, clarify natin to. But first, since ito po ay uh, manifestation reading, sulat mo naman sa baba, Capricorn, ang mga manifestations mo. Panahon na to, panahon na para isulat yan sa baba. I-manifest mo, I manifest this, uh, I manifest that, I claim to have this in my life. So use my comment section as your manifestation board because it will come true. The Two of Pentacles, the Five of Wands. Yes, uh, pagod na pagod ka na with all the fight, with all the responsibilities, with everything na kailangan mong pagpaguran, pagpawisan, paglaanan ng effort. Sometimes upos na upos ka na and sometimes hindi mo na alam ang gagawin. Just to keep up, just to um, manalo lang or mag-survive lang every single day. At nakakapagod yan, no? Nakakapagod. Um, for some of you, parang sabi mo, gusto ko nang iangat ang buhay ko. Ayoko manatili sa gantong struggle. Ayoko manatili sa gantong kailangan everyday akong kakayod with the same energy. And then maraming tao sa paligid mo ang umaasa sa'yo. Dagdag pressure pa yun, no? So ngayon parang gusto mong gumaan ng lahat. For others, sa ibang Capricorn dyan, nahihirapan kang mamili sa dalawang magkaibang bagay at gulong-gulo ang isip mo this time. Yun yung current energy mo. But um, don't worry, nakita ko rito, makakawala ka na sa confusion at makapag-isip ka na ng tamang desisyon moving forward. In the area of what's blocking, ano yung humaharang sa buhay mo this time, Capricorn, para masolve yung problema at makuha yung minamanifest, Magician card. Um, kulang ka daw doon sa Pananalig sa isang bagay na gusto mong maganap. Halimbawa, pangarap mong makapasa sa exam or makapasok sa kumpanyang yan na ang hirap-hirap pasukin. Minamanifest mo, minamanifest mo. Pero in the back of your head, nagdududa ka din. Hindi ka gano'n naniniwala sa gusto mong maganap. So, kailangan talaga, Capricorn, kapag ikaw ay nag-manifest, kapag ikaw ay nagdarasal, kapag ikaw ay merong hinahangad, dapat naniniwala ka, akin to, akin to, makukuha ko to, makukuha ko to. Walang duda, walang doubt. Okay? Narinig ko rin for other Capricorn, kaya merong humaharang, yung humaharang sa pangarap mo, sa manifestations mo, actions. Um, kahit naman daw kaya mo nang gawin, kaya mo nang simulan, iniisip mo hindi mo kaya. Lagi mo iniisip, ay baka hindi pa prepared, hindi pa ako handa, kailangan ko pa mag-practice or kailangan ko pang alamin muna lahat ng impormasyon bago ako kumilos. Marami kang ganyan. Narinig ko parang marami ka ring excuses. O, prangkahan na ha. Parang marami kang dahilan para simulan ng isang bagay. Sabi mo, ay hindi pa ako ready. Ay wala pa akong pamasahe. Ay wala akong proper na damit para makapunta dyan. So, imbes na aksyonan mo, imbes na kunin mo lang yung resources mo kung anong meron ka, and then move forward, no? Yun ang kailangan eh, para matupad na yung manifestations at masolve na yung problema mo ngayon. Kailangan kilos, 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 manalig sa sarili, manalig sa kaya, kakayahan, kasi pag lumalabas po si Magician card, indikasyon yan na ready ka na. Ready ka na mag-start ng something new at simulan ng plano, parang ganyan. So, ikaw ang pumipigil sa sarili mo. Kaya mo naman, magagawa mo naman. So, bakit daw, what's holding you back, Capricorn? Ganon, okay? Magician card, clarify natin. But first, Capricorn, saan po kayo nanonood ng ating reading? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating special, special reading this time? Magician card, the Hermit card. Yes. Hermit card, sinasabi na yung spirit guides, nag-isolate ka. Um, hindi mo hinaharap. Uh, umiiwas ka, lumalayo ka, kasi gusto mo malaman mo na lahat. No, parang kailangan uh, buong-buo muna yung impormasyon bago ka kumilos. Eh minsan, 'di ba, wala naman tayong kakayahan na malaman lahat ng impormasyon. For example, mag-a-apply ka sa isang factory, hindi mo naman alam kung anong pupuntahan mo doon talaga eh. Meron ka lang idea at yun ang kakapitan mo. Pero hindi mo kailangan talaga totally alam lahat in order for you to make a move. Ang kailangan lang talaga lakas ng loob, tibay ng loob, uh, de- desididong puso at kumpiyansa sa sarili para matulayan mo to. At doon lang daw lalapit sa iyo yung manifestation mo. Sabi dito, um, tama na yung pag-isolate or pag-iwas sa isang bagay. Kailangan talaga head-on, aatakihin mo na siya para Maganap na yung dapat maganap sa buhay mo. Kasi ready-ready ka na eh. Pero lagi mo iniisip, de, hindi pa ako ready. De, may kailangan pa ako malaman. De, may kailangan pa ako asikasuhin. So, you need to work this out, Capricorn, para matanggal na yung harang sa manifestation mo at saka sa solusyon sa problema. Okay? In the area of what you need to do, Three of Swords, you need to move on. Okay? Meron ka daw mga bagay sa buhay mo, Capricorn, na humaharang sa'yo. Maybe because may painful kang dinanas. For example, ayaw mong pumunta sa abroad or ayaw mong mag-try mag-apply kasi wala kang tiwala sa sarili. Dahil before napahiya ka na o before um, meron kang painful experiences when it comes to applying or when it comes to traveling. Kaya hindi ka makaalagwa-alagwa. Sabi ng spirit guides mo, paghilumin mo yung parte ng buhay mo na dahilan kung bakit hindi ka makaabante or hindi ka makasulong sa buhay. Halimbawa, um, nasaktan ka sa dati mong partner, no? For ex- example lang to, ha, bigyan kita ng clear example. Before yung ex mo mapanakit, halimbawa, hindi ka pinapakinggan, uh, laging sina-shut down yung opinion mo. Kaya ngayon, sa bagong relasyon, nahihirapan ka makipag-communicate kasi lagi mo iniisip na baka gawin din sa'yo ngayon yung ginawa sa'yo dati. So, hindi ka makabitaw-bitaw sa painful experience before. Lagi mo iniisip na mangyayari siya ulit. So, kaya hindi mo makuha-kuha yung manifestations mo at kaya hindi mo masolve yung problema mo because meron ka pang paghilom na dapat maganap. Okay? Turn the painful experience into a valuable lesson. Gamitin mo yon para mabago mo ang buhay mo. Kasi kung lagi kang nakadwell sa past, hinding-hindi ka makakaabante. Okay? Kailangan bitawan na yung past. For example, uh, may away kayo ng kapatid mo o kaya <coughs> meron kang painful experiences sa isang trabaho or negosyo. Kaya yung negosyo mo ngayon, hindi mo alam gagawin kasi nakaka-apekto pa yung nangyari dati. So ngayon, move on and uh, paghilom, maghilom. And always tell yourself na makakabangon ako. Okay? The Three of Swords, the Three of Cups. Wow. Three, three. Lumabas sa atin. Um, kayo po ay protektado ng iyong ancestors, Capricorn. Meron kang namayapang kamag-anak na nasa kabilang buhay na, na hanggang ngayon pinoprotektahan ka pa rin, inaalagaan ka pa rin. So, you need to give them things, magtirik ka ng kandila, ipagdasal mo, sa, ipagdasal mo sila, pasalamatan mo dahil pinoprotektahan ka pa rin nila kahit na nasa kabilang buhay na sila. Okay?
Three of Swords, clarifying the Three of Cups. Panahon na daw para i-celebrate mo ang buhay mo. Okay? Um, alam ko nanggaling ka sa painful experiences, pero dapat mong isipin may mga dapat kang ipagpasalamat sa buhay mo ngayon. May ka-, meron kang kaibigan, meron kang magandang trabaho, meron kang ipon, kung ano man yung meron ka, ipagpasalamat mo yan at i-celebrate mo. Okay? Gamitin mong bala yan para makatotally makamove on ka sa past. Sabi mo, ay, mahal pa rin ako ni God kasi binibigay pa rin niya yung mga bagay na meron ako now. So, malaking pruweba yun na hindi ka pinapabayaan ni God at tinutulungan ka niya moving past sa problema mo. Nakita ko rin dito, learn to rejoice your life more than focusing sa negativity. Alam ko marami kang dinidibdib, marami kang painful na naramdaman, pero huwag ka daw mag-focus sa pain. Mag-focus ka sa mga dapat mong i-celebrate. Okay? Ngayon, habang nag-uusap tayo, maglingon-lingon ka sa paligid mo. Ano yung mga dapat mo ipagpasalamat at ano yung mga dapat mong i-celebrate sa buhay mo na meron ka. Kapag lagi mo iniisip yan everyday, unti-unti ka nang makakalimot sa mga pain from the past. Okay? In the area of um, what you need to focus on, the Chariot card. You need to focus on your journey. Okay? Abante, abante, abante. Huwag nang lumingon sa past. Tingnan mo siya, si Chariot card. Yung kanyang background, may mga bahay sa likuran niya. Ibig sabihin, simbolismo yan na meron ka nang iniiwanan na bagahe sa likuran mo. So, panahon na para mag-move forward ka. Walang urong sulong. You're ready. Sabi ko nga sa inyo, handang-handa ka na to make this move. At panahon na para sumulong ka sa bagong adventure, bagong career, bagong bahay, bagong gagalawan. No? Kung ano man yung move na yan, ang kailangan gumagalaw ka, umaabante ka. Halimbawa, meron kang pangarap na buuin na bagong negosyo, move, make a move. Tuparin mo yung pangarap mo. Make a concrete action, concrete decision in the pursuit of your success. Hindi pwedeng hihinto ka lang dyan, maghihintay ka lang ng biyaya. Hindi ganon. Kailangan lalaban ka talaga, susuong ka. Fighting for your dreams. At dapat ready kang bitawan kung ano man yung alam mo, marirealize mo na hindi na nakakatulong sa journey mo moving forward. Okay? Clarify natin to. Some of you, nakita ko mag-travel ka. Maaaring lilipat ka ng bansa, lilipat ka ng bayan, lilipat ka ng kumpanya, or lilipat ka ng trabaho. Maaaring ganyan. So, you are on to a new adventure at yakapin mo siya. The Chariot card is being clarified by, oops, oops, dami. Chariot cards being clarified by the Three of Swords. <laughs> Yes, binalik din tayo. three three three, talaga namang you are beloved by your ancestors. Talagang pinoprotektahan ka nila ngayon. So congrats po.
Three of Swords, sabi dito, gamitin mong bala lahat ng painful. Lahat ng pagkalugmok mo, lahat ng pinagdusahan mo or pagkalugi mo, gamitin mong fuel yan, gamitin mong gasolina para lalo kang tumapang, sabi mo, nanggaling ako sa pain, nanggaling ako sa pagkabagsak, babawi ako sa buhay ko. Ganyan. Ito yung revenge. Alam mo sa mga teleserye, yung babangon na si Marimar, babangon na si Ivy Aguas. Ito yung moment mo. Bumangon ka sa uh, pagkalugmok, sa sakit, at magdiretso ka sa iyong tagumpay. Okay? Huwag mong hayaan, Capricorn, na manatili ka sa pagkabagsak. Kailangan lagi, lagi kang babangon. Kung ngayon nadapa ka, kung ngayon nag-fail ka, kung ngayon ay um, nasaktan ka o nalugmok ka, nas, uh, umiyak ka, kailangan kinabukasan, lalaban ka ulit to achieve your greatness. Okay? In the area of what's coming in sa buhay mo, you have the Nine of Wands. Nakita ko rito na yung pagkatyaga mo sa isang bagay na hindi mo sinusukuan, sabi mo, sige, try pa ako ulit. Ay, hindi, try ako ulit isa pa. Nag-fail. Try ulit ako isa pa. Bagong atake naman. Dahil hindi mo sinukuan ng isang bagay, nakita ko rito, may meron ka pa parating na good news. Okay? Matatapos na yung hirap mo sa isang bagay. Meron kang ginagawa eh, na paulit-ulit mong uh, nire-retake or uh, paulit-ulit mong ginagawa hanggang sa ma-perfect mo, no? So, wag mo sukuan ang isang bagay. The outcome, the good outcome will be coming this time. Okay? Clarify natin to. The Nine of Wands being clarified by the Eight of Cups. Ooh, wow. Wow. Yes, aalpas ka na sa bigat. Kita-kita ko rito. You're gonna move away from a heavy, heavy, heavy uh, aspect sa buhay mo. For example, nahihirapan ka sa aspetong pera. Ngayon parang unti-unti ka na mag-move away sa ganong bigat. Parang ganyan. So, um, here your spirit guides are telling you, talaga namang bibitawan mo yung isang bagay na maling, maling sistema eh, maling paraan eh. Parang sabi mo, ah, kaya pala ako nag-fail lang paulit-ulit dito kasi ito pala yung tamang paraan. So, iiwanan mo yung maling paraan, tatry ka ulit ng bago, boom, doon ka na talaga magiging successful. For others, nakita ko po rito Capricorn, sa ibang Capricorn dyan, narinig ko yung intuitive download na meron ka ng isang bagay na susukuan ngayon. Halimbawa, apply ka na apply sa gantong kumpanya, na realize mo, ay, baka siguro talaga hindi ako para dyan. And then you are now moving away and finding what's right for you. Parang ganon. Kaya ngayon nakita ko talaga yung pagbiyahe, iiwanan na yung past, iiwanan na yung hindi para sa'yo, iiwanan mo na din yung mapanakit at i-celebrate mo na yung bagong buhay mo. Makapamili ka na, sabi mo, ito ba o ito, aalis ba ako o pupunta doon? The decision will be made this time.
At uh, you're gonna take action on it. And your spirit guides are telling me na talaga namang ikaw ay magkakaroon na ng definitive move, moving away from something na hindi na nag-work. So, talagang bagong buhay ito, bagong diskarte. I-clarify ko lang muna tong um, what's blocking. Self-compassion. So, mahalin mo daw sarili mo this time. Um, magkaroon ka rin daw ng, bigyan mo ng maraming tiyaga at pasensya ang sarili mo, spe- especially pag nagkakamali ka, pag meron kang mintis o meron kang um, konting aberya, no? Huwag mo daw bugbugin ang sarili mo. Dapat kakampi mo sarili mo para kayanin mo lahat ng laban. Now, the message, break chains. Putulin mo na daw in your blockage yung mga paulit-ulit na pattern. Kaya daw lagi ka nagkakamali o hindi mo pa nasosolve yung problema kasi meron kang pattern na paulit-ulit na dapat nang buwagin. Ito ngayon, with the Nine of Wands, meron sa inyo sa ibang Capricorn, sukuan mo na daw yung isang bagay para mag-move on ka na sa bagong pagkakataon. Okay? Sa ibang Capricorn naman, kakaiba kasi kayo eh. Marami kayo, uh, general reading ito. Uh, yung isang bagay na hindi mo sinusukuan, makakaalis ka na sa bigat nun. So, meron ng pagbabago, may development na, may nagaganap ng maganda dahil hindi mo sinukuan yung isang bagay. Okay? So, contrast yung ibang Capricorn sa ibang Capricorn. Okay? In what's coming in, clear the past, heal the present. <laughs> Napakalinaw nito ng Three of Swords mo. Dalawang beses lumabas, dinuktungan pa ng isang message. So, um, kalimutan mo na daw yung past, Capricorn, maghilom ka na, and harapin mo na daw yung present life mo. Ang importante ay yung present at future. So, forget na the past. Another message, narrow pathway, tread thoughtfully. Sabi rito, makipot ang daan, dahan-dahan lang, huwag magmamadali, huwag matataranta, huwag gagawa ng drastic decision, huwag, huwag, huwag kang bag, basta-basta o oo o hihindi sa isang bagay. Dapat daw pinag-iisipan every move. Okay? In your divine messages, you have the Six of Wands. The Six of Wands, sabi ninyong spirit guides, ang payo niya, go, sugod, laban hanggang ma-reach mo yung finish line. Some of you, baka ma-distract ka or panghinaan ka na loob sa sasabihin ng ibang tao. Na baka ito yung pangarap ko, ito yung gagawin ko, pero dahil ang daming mga mata sa paligid, pinapanghinaan ka na loob. Sabi mo, ay nakakahiya, ay wag na lang, ay baka mag-fail ako, baka mapahiya ako. So, wag mong isipin yung ibang tao sa paligid mo. Eyes on the prize. Okay? Mind your own business. Gawin mo yung makakaya mo hanggang sa maabot mo yung tagumpay mo. Huwag mong ibase sa ibang tao ang gagawin mo. Huwag mong ibase sa opinion ng iba yung kaligayahan mo din. So, you need to focus on your own growth. Narinig ko rin dito, ta- tantanan mo na Capricorn yung Comparison. Halimbawa, ikaw, andito ka pa rin sa pwesto mo, tapos yung kaklase mo ng high school, nasa ibang bansa na. So, don't base your own happiness and progress sa kakatingin at kakakompare sa mga tao sa paligid mo. Hindi mo makukuha ang kaligayahan mo sa ganong paraan. Focus on yourself, okay? In your Six of Wands, the Emperor card. Yes, kailangan dito tapang, uh, disiplina, Capricorn, at saka dedikasyon na kung ano yung goal ko, ito yung pupuntahan ko, ito yung kaya kong gawin, ilalaban ko to hanggang dulo. So don't get distracted. Huwag panghinaan ng loob. Ilaban mo yan so that you will win this time, okay? Another message in your divine message, you have you and your loved ones are safe. Okay, protektado daw po kayo ng iyong loved ones. Ligtas kayo. You don't need to worry. Emotions are running high. Yes, halo-halo na yung emosyon. Hindi mo alam kung pupunta ka ba dito, bibitawan ko na ba yung past, mag-move on na ba ako pero masakit pa. Um, ready na ba ako, talaga ako tumulay sa bago? Hindi ko alam gagawin ko. Uh, susukuan ko na ba to o hindi? So, halo-halo talaga emosyon mo. Kaya importante maupo, mag-meditate, pumunta sa park, pumunta ka somewhere na talagang payapa ang isip at kaluluwa mo para dumating sa'yo yung intuitive download, mahanap mo yung tamang desisyon. Okay? In your fortune, the Five of Swords. Narinig ko sa kabila ng hirap, sa kabila ng away, sigalot, kompetisyon, kung ano-ano na nasabi sa'yo, kung ano na yung mga pinagdaanan mong mahirap, masakit, umiyak ka pa nga. Pero sa huli, ikaw pa rin ang panalo. Okay? Kung ano man daw pinagdaanan mong mahirap, nakakapagod, talaga namang umiyak ka pa, nasaktan ka pa nga, di ba? Dito nakita ko, marirealize mo, ay, worth it lahat yun. Lahat ng dinanas ko dyan. For example, sa negosyo mo, paulit-ulit ka nag-try, nag-fail, nag-try, binuo mo. This time around, matibay na. Ikaw ang nagwagi sa kabila ng hardship. Dahil hindi ka talaga nagpatinag at lumaban ka, sa huli sabi mo, okay lang. Kung ano yung pinagdaanan ko, tanggap ko na. Ang mahalaga, sa huli na-realize ko, ako pa rin ang nagwagi. Nasa akin ang huling halakhak. So congrats po, Capricorn, okay? The Five of Swords. Narinig ko rin dito, para sa ibang Capricorn, kung meron mang umaaway sa'yo, parang sa huli, mapapatunayan mo ikaw ang tama. Parang sa huli, lahat ng tao sasabihin nila, ay, tama pala si Capricorn. So, you will prove yourself. And ikaw parang taas noo ka na parang sabi mo, sabi ko sa inyo, tama ako eh. Parang ganyan, okay? Yes, the Devil card. <coughs> Kung ano man daw yung mga toxic energy sa paligid mo, whether toxic friend, toxic co-worker, toxic boss, or may toxicity sa family, no? Parang lahat yan magagawa mo ng paraan. Parang makakaalpas ka doon sa maling galawan na yon and you will feel na yes, nagwagi ako this time, nalabanan mo or natalo mo yung challenge na ito. Ganon din halimbawa sa iyong iniisip, baka lagi ka nag-iisip ng negativity, ito yung panahon na marerelease mo na, mapapakawalan mo na, matataboy mo na yung mga negative thoughts mo, mga negative mong paniniwala, malalagpasan mo na yung challenge ng talaga namang masungit na boss or yung mahirap na sitwasyon sa trabaho o pamilya, parang you're gonna move past it at talaga namang waging-wagi ka sa challenge na yan. So congrats po. In your fortune, bigyan pa kita ng fortune cards. You have ink pot, problems to be resolved. Yes, meron kang mga problemang dapat masolve. So, panahon na to para talagang lumaban, maging go-getter, maging action-oriented. You have mule, someone is extremely stubborn and unwilling to change. <laughs> Yes, meron kang mga tao sa buhay mo. Ito talaga yon na ang tigas-tigas ang ulo, hindi nagbabago, kahit anong pakiusapan, ganun pa rin. So talagang tiyagain mo yan or iwasan mo, pagpasensyahan mo na para hindi ka rin maapektuhan. You have hammock, taking a vacation physically or mentally. So ito daw mga pagkakataon, baka gusto mo munang magbakasyon para makapag-isip ng tama, para pagbalik mo, recharge na recharge ka na, magawa mo na yung mga dapat mong gawin for your building your own empire. You have bridge, successfully overcoming a problem. Yes, ito po yun. Talaga namang tagumpay, successful ka sa isang problema. Congrats po. I-manifest mo na yan, i-claim mo na yan sa baba. Success, success pagdating sa problema. I-claim mo na yan. In the area of your near future, eto ka, you are actually growing closer to your goal. Kitang-kita ko po dito, continue watering kung ano man yung inaasikaso mo. For example, pangarap mo makabili ng bahay, pangarap mo magkaroon ng ganitong trabaho, magkarap, pangarap mo magkaroon ng ganitong negosyo. Continue fighting for it. Continue building that dream. Huwag mong sukuan. Manalig ka sa pangarap mo because it will come true. Pag lumalabas po si star card, ibig sabihin, malapit na malapit na malapit ka na sa goal mo. Kaya laban pasugod pa. Narinig ko rin dito sa ma-view, parang gagaling na po sa isang sakit or bumubuti na yung lagay ng katawan mo or bumubuti na yung lagay ng buhay mo. So congrats po, umaangat ka na nevertheless, okay? Star card, clarify natin. You have the Knight of Cups. Yes. Wow. Wow, wow, wow. A new offer is coming. Whether mag-o-offer sa'yo ng pera para masimula mo na tong pangarap mo na to, or may mag-offer sa'yo ng tulong para magawa mo na yung dapat gawin at maging smooth sailing na yung kaganapan, or may offer sa'yo ng bagong trabaho. So congrats po ha. Kung ano man to, itong offer na to ay magpapagaan sa buhay mo at mag- mag- magpapabilis doon sa accomplishment ng dreams mo. Congrats po.
In the area of what's missing, ano yung kulang na kulang this time? The Nine of Swords. Wow. Sabi ng yung spirit guides, masyado ka daw na problema. Nag-overthink ka. Kahit kaya mo naman. nine, nine nandito, both nine. May nine pa dito. nine, nine, nine. Sinasabi na yung spirit guides, you need to release, okay? You need to release the negativity. You need to release yung mga takot mo, mga anxiety mo, mga overthinking mo, nag-overanalyze ka. Marami ka daw pinoproblema ngayon, Capricorn, na hindi naman mangyayari. Iniisip mo agad yung problema, hindi naman magaganap yun. So, learn to control your emotion. Learn to control your anger or your mga pangamba at pagdududa sa buhay. Think positive lagi para makaalpas ka na sa pain at makarating ka na sa goal mo. Okay? The Nine of Swords. The Fool card. Yes. Kailangan daw lagi magsisimula ka ng bago. Kung marami kang mga pinoproblema, kinakatakot, sabi dito, para mawala na yan, kailangan willing ka to make a move. Willing ka na yakapin yung challenge at simulan ulit ang buhay or magsumubok ng mga bagong bagay. Kasi kung nakaikot ka lang sa bagay na yan, paulit-ulit lang yung outcome, paulit-ulit lang yung problema, talaga malulugmok ka dyan. Pero kung balak mo mag-grow, mag-try ng mga bagong bagay, doon mo makikita na meron pa palang mga magagandang bagay para sa akin. So, huwag mo limitahan ang mundo mo. Huwag mong katakutan yung mga bagong bagay. Mag-try ka lang, subukan mo. Makikita mo na kaya mo palang magtagumpay sooner than later. Okay? Make a move. Try ka lang. Take on the challenge. Everything will be fine. So Capricorn, ito po ang inyong mid-November. Problem solving manifestations confirmed. Manifestation dust po para sa inyong lahat. After watching this reading, solved na yan. Makukuha mo na yung manifestations mo. Congrats po. Thank you again for watching hanggang dulo. This has been James for James Tarot P H. I love you. See you again next time. God bless po.